Julie Anne San Jose nag-sorry kay Regine Velasquez dahil sa pag-back out sa concert. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Agad na nag-sorry si Julie Anne San Jose kay Regine Velasquez matapos siyang umatras na maging guest nito noong concert ng singer na Regine Rocks noong April 19 sa Mall of Asia. Sa kanyang Facebook account, pinuri ni Julie Anne ang pagiging successful ng concert ni Regine kinabukasan, April 20. Sa kanyang post, sinabi nito ang mga katagang, "Congratulations Ate Regine Velasquez Alcasid for a very successful concert. Your talent is truly undeniable and I feel fortunate to have witnessed it throughout my journey as a singer. You are my inspiration." Kasunod ito ang pagsusorry ni Julie Anne dahil hindi siya nakadalo bilang guest nito. Ayon kay Julie Anne, excited siya makasama sana sa concert ni Regine, ngunit nagkaroon umano ng problema sa kanyang kalusugan noong araw mismo ng concert kaya't hindi siya nakarating. Kasabay din nito ang pasasalamat ni Julie Anne dahil naintindihan umano ni Regine ang kanyang sitwasyon, sabay sabi nito ng "I love you." At yan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.